Guys, nandito kami sa Cavite. Ayan, kasama ko ang asawa ko. Ayan, nandito kami sa Torres Farm Resort sa Cavite. Ayan, mamamasyal kami dito kasama ko ang aking asawa. Ayan. Ay, ito, te, papasyal namin kayo dito.
Hi!
Ayan, magbabayad kami dito sa ayan,
Torres Farm Resort.
International Airport. Ito yung swimming pool. Pero ito yun lang yung ano nila.
So, nandito kami ngayon. Dito ang kabuuan ng tanawin nila. Natin siya. Hi, mga ka diskarte T V, so grabe, ang sarap ng hangin dito, sariwa. Napakagandang places na makikita mo lugar na to. Inside,
Ah, dito yung ano nila,
this inside is swimming pool.
swimming pool.
Ayan.
Ayan, mayroon sila dito swimming pool.
Yung binayaran natin palang payment, kasama na yun dito.
Ligo.
Oh.
Oh. Yung binayaran pala namin doon sa entrance.
Overall na yun.
Oo, pwede kang maligo dito kung gugustuhin mo maligo. Oh, may swim, meron na siyang swimming pool.
Mabili tayo kaya, bili tayo ng pambal.
Tapos, ayan, mayroon doon lion na nagbubuga ng tubig. Tara, puntahan natin. Ayan, oh. Nagbubuga ng tubig yung lion. Parang, alam niyo yung sa Singapore. Yan, parang dagan yan daw. Ayan. Diyan lang kayo, kami bahala mag, ano sa inyo, magpasyal sa inyo dito sa Torres Park.
Paano mo? Tayong dalawa. Dahan-dahan.
Ayan, mayroon sila ditong swimming pool.
Kuha na muna sandali, Papa.
Ayan. Ang sarap maligo. Tapos mayroon sila ditong ano, ayan yung asawa ko. Ayan, mayroon sila ditong parang pa, pahingahan kung maliligo kayo doon. Tapos mayroon mga pagkain dala, mga kasama niyo. Ayan, pwede kayo ditong magpahinga. Ayan, o. Tapos, hindi ko alam kung ano ito. Sa kung ano to sa loob. Siguro pwede kayo dito mag-rent. Kung mag-overnight, pwede rin kayo mag-overnight. Ayan. Ayan yung swimming pool nila. Hindi naman gaano malalim. Pwede na rin yung mga bata maligo. Ayan.
Dahan-dahan tayo.
Ah.
Parang di magalaw-galaw. Ang ganda ng swimming.
Dadaan tayo dito sa
Ayun.
tunnel na nila. Ayan.
Bago, ano, yung nasa Greece. Nasa Italy.
Ayan. Wow.
Ano ba?
Oh, come on.
Mayroon doong parang palasyo. Hmm. Ayan guys, ayan oh, mayroon sila ditong parang ano, parang White House. Ayan oh. Grabe, ang ganda.
Napakaganda talaga ng lugar na to. Parang nasa palasyo tayo. Iba't ibang country ang ating napupuntahan. Ngunit, nandito lang tayo sa Naic, Cavite, Manila.
Guys, ayan, dito tayo sa Egypt. Kasama ko ang asawa. Tapos meron po daw replika ni ng ano na
Iikot mo lang ng gano'n, no?
Brazil, China, Italy, U A E. Ayan. Pwede kayong mag-chest dito. Wow, ganda.
Yan. So, iba't ibang klaseng lugar ang makikita nyo dito. Mayroon silang Germany, Republic, Canada, Turkey, Jordan, and Dubai. So, bawat country ay ini-introduce nila dito. Ayan. Ano masasabi mo sa lugar na to ng iyong napuntahan?
The best. Solid ang entrance nyo dito sa halagang two hundred forty.
One, two, three, go. Magsalita ka kasi. Ay, mga kadiskarte T V, so let's go. Tuloy kayo sa bahay ko. Ay, nakalak. Nawala yung susi. Ano ba yan? T V. So, nakikita nyo naman kung, kung gaano kaganda itong lugar na to. So, let's go. Ating pasyalan ang Torres Farm Resort dito sa Naic, Cavite. Let's go. Iba't ibang klaseng lugar ang matutunghayan nyo dito. Dahil sobrang ganda itong place na to.
Ito. Garden, garden.
Mauupo kami dito mga ka diskarte T V kasi kanina pa po kami umiikot, naglilibot, namamasyal. So, pumuna po kami. Pahinga.